May kilos protesta po ang ilang grupo malapit sa Malacanang ngayong anibersaryo ng Yolanda. Binabatikos nila ang umano'y mabagal na rehabilitasyon sa mga nasalantang lugar at tila mas marami pa raw nagawang tulong ang pribadong sektor kaysa sa gobyerno. May ulat on the spot si JP Soriano. JP?
Maris, nagkikilos protesta ngayon ng ilang militanteng grupo dito sa Mendiola para punayin ang anilay umano'y mabagal at tila huli ng pagpaplano ng gobyerno para sa rehabilitasyon ng mga nasalanta at biktima ng Bagyong Yolanda, isang taon na ang nakalipas. At Maris, mula nga sa CM Recto ay nagmarcha ang mga miyembro ng Philippine Movement for Climate Justice papuntang Mendiola dahilan para maapektuhan ang daloy ng trapiko sa lugar. Bitbit ang kanilang mga placards, nagdaos sila ng programa sa tapat ng gate ng Mendiola na nakasarado at di kalayuan sa Malacanang. Sinulatan nila ang kalsada ng salitang justice. Humiga rin ang ilan sa kanila sa kalsada at nagtirik ng kandila. Ayon sa grupo, masyado na raw huli at delayed ang ginawang Comprehensive Rehabilitation and Recovery Plan o CRRP ng gobyerno. Di raw katanggap-tanggap na inabot ng halos isang taon ang CRRP bago tuluyang mabuo at marelease para sa mga biktima ng Super Typhoon Yolanda. Hindi rin daw sang-ayon ang grupong ito sa talumpati ni Pangulong Noynoy Aquino kahapon kaugnay sa ikasantaong anibersaryo ng pagsalanta ng Bagyong Yolanda. Ayon sa PMCJ, mas marami raw umanong nagawa ang mga pribadong sektor para sa rehabilitasyon at pagbangon ng mga nasalanta ng Bagyong Yolanda kesa raw sa gobyerno. Hindi lang din daw ang Samar at Leyte ang pinadapa ng Bagyong Yolanda at meron pa raw ibang probinsyang naapektuhan nito. Kaya dapat daw ay hindi lang Samar ang dinalaw ni Pangulong Aquino. Wala pang bagong pahayag ang Malacanang kaugnay sa daing ng grupo, pero nauna nang sinabi ng Pangulong Aquino na ginawa at patuloy na gumagawa ng paraan ang gobyerno para maibangon ang buhay ng mga biktima ng Super Typhoon Yolanda. Nauna na ring nagbigay ng mga Certificate of Occupancy ang gobyerno kahapon sa mahigit 100 pamilyang biktima ng Yolanda sa Guiuan, Eastern Samar. At sa mga oras na ito, Maris, ay nagpapatuloy pa rin ang kilos protesta ng grupo dito sa Mendiola. At yan muna ang latest. Balik sa iyo, Maris.
Maraming salamat, JP Soriano.